Hello guys, nandito na naman ang aking apo. Apo kong mabait, ang apo kong maganda. <laughs> Hello, hello. Malaki na po ako. Nandito po ako kay Lola. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Nakatingin ka dun sa cellphone. Ano? Malaki na po ako. Kumusta na kayo? <laughs> Oo. Nagbakasyon sila dito. Kasi namimiss na yan ni Lola. Namimiss na ang Lola. Kaya sila nandito. Sem break ng mga ate ko. Kaway-kaway kayo. Kaway-kaway ka dun sa mga ano natin, subscriber. Hello. Nandito kami, oh. Salamin pa talaga ako, oh. Kasi nagluto ako, guys, ng ube. Pagod. Oh, bakit ka nakasimangot? Tawanan mo sila, tawanan mo. Hello, musta na kayo mga subscriber ng Lola? Oh, malaki na ako, oh. Sunod na punta ko dito kay Lola, dalaga na ako. Ayan na. Dalaga na ako. Sunod na punta ko kay Lola. Dalaga na ako. Oh, bakit? Eh, ginugutom na ikaw? Ginugutom?
Off mo na.
Ayan na. Ayan na. <laughs> Huwag maingay kay may nasa ano ka, nasa video ka, oh. Oh, ayan, oh. Ate. Asa si ate, ate? Ate. Tawag si ate. Ate. Ayan, oh. Ay, ganda-ganda naman ng aking apo na yan, ah. Ganda-ganda naman yan, ah. Ate, buksan mo ilaw sa terrace, ate. Madilim na, ate. Ading, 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 anding, anding, ading, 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 anding, anding. Ah, tawagin mo si Sia, ate.